Boss Motovlog.
Ang nakikita nyo sa harapan nyo ngayon ay ang aking motor XRM 125 2010 model at ang pinakabago nating ipapakita sa inyo ang 2024 model ng XRM. Kitang-kita naman sa tindig ng ating XRM 2010 model, ito po ay pinang-delivery rider natin. Ipagpalagay mo na 50 km araw-araw times 30 is 1,500 buwan-buwan ang tinatakbo ng XRM natin, pero napakatigas, napakatibay ng makina hanggang ngayon. At hindi lang yan, gamit ko din to pang long ride at pamapamalengke, pang sundo sa eskwela, sinampahan ko pa ng harina saka asukal, tapos idinaan ko pa sa malubak at mabahang kalsada. Ay napakadami na pong pinagdaanan ng XRM na ito at sinisigurado ko sa iyo, kung kukuha ka ngayon ng XRM, ganito rin ang matatamasa mo. Ang tunay na ligaya, ang ligaya ng pagkakaroon ng isang motor na mapasa hanggang ngayon ay makakabili ka ng pyesa. Napakadaming pyesa nagkalat dahil nga icon na nga ang motor na ito at dekada na dito sa atin sa Pilipinas. Dito rin ang planta sa Pilipinas ginagawa ang mga XRM ngayon, kaya hindi ka mawawala ng pyesa.
At dahil nga sa mga pyesa na yan ay may posibilidad pa na tumagos tayo ng another 14 years.
14 years ang itinagal ng motor na ito bago natin napagdesisyonan na palitan na ang kanyang block dahil medyo lumalagotok na at nag-uusok na ang motor. Pero kung hindi lang ito nalubog sa baha noon, malamang tuloy-tuloy pa rin ang motor na ito at kakabayo pa rin hanggat sa gusto ko.
Ngayong okay na ang XRM natin dahil sa availability ng mga pyesa, ay natutuwa akong mapasa hanggang ngayon ay makakakita pa rin tayo ng XRM sa kalsada. At hindi lang yon, mas advanced na ang teknolohiya dahil fuel injected na. Tamang-tamang ipangtapat sa mga naglolobohan at nagtataas ang presyo ng gasolina ngayon.
At dahil nga sa availability ng mga pyesa, ayos na naman ang motor natin ay makakasabay na naman tayo ng dagdag 14 na taon na naman uli kung buhay pa ang may-ari. Maaaring wala ka na, pero tumatakbo pa rin ang motor na ito dahil sa tibay. Mas matibay pa sa relasyon ng KathNiel.
Wala nang dekarburador ngayon gaya ng 2010 model, pero mas in-advance na, fuel injected, pero ganun pa rin ang specification ng makina. 125cc, 4-stroke, single cylinder, 2 valves, air-cooled ang makina at kayang sumipa ng 9.5 horsepower at 9.55 Nm of torque. Tamang-tama, pang on and off road, mapa city man yan o urban commuters ay pasok na pasok ito. Kahit sumabak ka sa mga mabundok, matatarik na bundok ay aahon dahil sa gaang ng motor na ito. Hindi mo kailangan ng coolant, air-cooled ang makina nito at napakababa lang ng maintenance cost. Halos kadena lang ang pinapalitan at gulong, langis. At paminsan-minsan magpapalit ka rin ng brake pad para sa preno mo. Kung ano yung braking system way back 10 years ago, ganun pa rin po. Nissin Fat Caliper, ganun pa rin ang kanyang disc. Napakatibay, wala pong binabago dyan. At hanggang ngayon, mini-maintain lang po natin yan. Ang XRM ay hango sa disenyo ng CRF 150. Ito ay underbone category ng CRF. Dinisenyo para sa forma at tindig ng mga Asian people na kagaya natin. Malalambot ang mga upuan, tamang-tama pang long ride. At meron ka ring napakagandang dibdib. In-enhance na ito mga bossing. Mas maporma kaysa sa mga naunang version nito. At kung mapapansin nyo, ibang-iba na rin ang forma. Hango iyan sa CRF, yung kanyang meter panel. Digital na po yan, lahat ng detalye na kailangan mo nandyan. Meron siyang traditional na susian. Yun nga lang, sa kasamaang palad, hanggang ngayon wala pa rin siyang gear indicator. Isa sa mga mahalagang factor na kailangan, lalo na pag newbie rider ka. May nabibili naman sa Shopee, pero syempre iba pa rin kung gawa na ni Honda. Nakalimutan yatang ilagay ito. Ang naisip yata magagaling nang magmotor ang mga rider ngayon. Pero kailangan lang, it's a matter of familiarization. Kung ikaw naman ay datihan ng gumagamit ng XRM, madali mo lang makakapa ang mga gearings, pero napakahalaga at importante pa rin ng gear indicator. Sana sa susunod na upgrade, ito nang idagdag nyo. Sa mga ilaw, bulb type pa rin yan, pati yung mga turn signals. Ganon din po sa likod, traditional na bumbilya ang ilaw nito. Kung naka-disc brake to sa harap, sa likod naman ay naka-drum brake. Pero kung may budget ka, go for the disc brake, parehas harap at likod. O yung DSX model para mas malakas lalo ang iyong braking system. I think nasa 5,000 difference lang. Kung meron kayong push button, syempre hindi mawawala ang iyong kickstarter, lalo na kung malamig yung panahon, gusto mo paikutin ang langis sa iyong makina. At maganda rin ang kanyang tapalodo sa harapan, natatakpan po ang inyong makina. Ganun din sa ilalim, meron siyang mudguard sa pinakamakina nyo. Kung titingnan mo sa top view, makikita mo kung gaano lang kanipis. At pag ganito ang motorsiklo mo, siguradong halimaw ka pagdating sa traffic sa Metro Manila. Kahit saan ka sumingit, mapa-eskinita man yan, o yung mga malulubak na mga kanal, o kahit sa singit ng pinakamabahong singit sa buong mundo ay makakasingit, makakalabas ka, madali ka makapasok, madali ka ring umexit. Nilalampasan mo lang ang mga maiingay na big bike sa Metro Manila at pasipol-sipol ka lang dahil sa napakatipid ng iyong gasolina. Ano pa ba ang gusto mong malaman sa XRM 125?
At syempre, hindi magiging posible ang video na ito kung hindi sa Guanzon Motorcycle. Located po ito sa number 6 Loyola Street, Maduya, Carmona, Cavite. Pwede kayong pumunta dito at sumadya. Napakadaming motorsiklo dito. Multi-brands na po ito. Nag-handle sila dyan ng mga Honda, Kawasaki, Suzuki at yung Yamaha. O kahit yung mga Vadja, meron din dito. Meron din ditong service center, mga parts. Andito na po lahat. Kumbaga, one-stop shop na to mga bossing. Wala na kayong hahanapin pa. At para naman sa presyo ng ating XRM 125, nagkakahalaga po siya ng 76,400 kung kukunin nyo ng cash. Pero kung gusto nyo naman po ng installment, pwede kayo mag-down payment ng 5,800 lang po. Maiuwi nyo na ang inyong motor. <laughs> Ano? Napakababa lang yan mga bossing, no? Kung gagamitin mo naman pantrabaho, wag mo na isipin yung tubo. Ang mahalaga, sa 5,800, maiuwi mo na agad ang motor mo at makakapaghanap buhay ka na. Lalo na ngayon, usong-uso yung mga angkas, delivery rider na kagaya ko, eh, pwede mo itong i-installment. Meron din po itong rebate na 200 kung updated kayo sa mga hulog nyo at kung kayo naman ay maghuhulugan, kailangan nyo lang magpasa ng mga requirements, barangay clearance, 2x2 picture, proof of income at proof of billing. Samahan nyo na ng sedula at syempre pinaka-importante dito yung inyong 2 government IDs sa mga requirements. At huwag mo kalimutan ng pang down payment syempre, yan ang pinakamahalaga din. At kung umabot ka sa video na ito mga bossing, may sasabihin ako sa iyo na napakaganda mga bossing, ano? At gusto kong makita at pag-usapan natin sa comment section. Alam nyo ba tong XRM 125 carb type pa to ha, mga boss ha? Eh hindi po ito nag-overheat kahit 8 hours kang tumatakbo ng walang tigil. Nasubukan ko na po yan mula Cavite hanggang Bataan. So sa susunod na video, papakita ko sa inyo yung video na ginawa namin. Way back 2017 pa yon mga bossing, no? So hanggang sa muli mga bossing. Kita-kita sa sunod na video. Paalam!